Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po sa lahat ng masuki namin sa buong mundo rin via online. Ito po ang Lusob Probinsya hanggang alauna. Kamusta po kayo? Mainit pa rin ha? Huwag ho kayong bababad sa labas sa mga oras na ito. Kawawa yung kahapon na na-flash natin, di ba? Meron ding rider na namatay nga sa pila sa ayuda sa Marikina Sports Complex. Sobrang bilad sa araw. Nawalan lang ng malay, siyempre, biglang bumulagta. 20 anyos lang eh. Delivery rider, hindi na po binigyan ng pagkakataon na wala nang second chance. Namatay din kinagabihan pagkatapos maisugod sa hospital. Heat stroke or whatever, ano pa man po, huwag kayong lalantad sa araw ng matagal. Alas 9 hanggang alas 3 ng hapon at least, protektado kayo sa loob.
Abante Radyo Live.
Huling araw ng Abril, mga kalusob, 30 na po tayo. Nandito na mga headlines.
Probinsya Headlines.
Nasa 200 na mga pulis ng Davao. Ito po ay sa Davao City Police, yung bumoto na sa absentee voting. May local absentee voting na tinatawag. Pati sa mga kagaya namin na nasa media o pamamahayag, pwede na po dyan sa local absentee voting. April 28 pa yung nagsimula at hanggang mamayang 5 o'clock na lang. Advance ang pagboto. Samantala,
Probinsya Headlines.
Palawenyo nakapagpalipad po na eroplano gamit daw ang lumang makina ng grass cutter. Kita mo yan, nasa picture na yan, oh, Mang Teban.
Excellent!
Nakapagpalipad siya ng eroplano. Ilan ang pwede isakay dyan? Dami-dami rin. Ano isasakay? Tao? <laughs> <laughs> Ha? May paalala agad dito, kakasimula ko pa lang, oh. Ngayon, ang isa pang headline, Horseback Riding Patrol. Ho! Inilunsad ng Davao Police Provincial Office.
Probinsya Headlines.
Yung mga hindi maabot sigurong lugar, eh, kakabayuhin nila. Ay, kakabayuhin. Sasakay po sa kabayo yung mga pulis natin dyan, ha, para patrolan.
Probinsya
At stock ng bigas ng National Food Authority ililipat sa Eastern Visayas.
Probinsya Headlines.
Nakatikim na ba kayo ng 20 pesos na bigas? Kamusta po ang lasa? Kamusta po ang texture, ha? Balitaan nyo nga kami ni Sir Ogie. Alas 12:37, huwag kalimutan din po na 13 araw na lang, maririnig na natin ang inyong boses. Your Voice, 2025 Elections Agenda. Ang Bilyonaryo News Channel at Abante Radyo Special Coverage. Antabay lamang po kayo dun sa mga suki natin na nag-aabang po ng mas komprehensibo at malawak at malalim pero naiintindihan na mga talakayan at pagtutok sa midterm elections.
Abante Radyo Live Report.
Tampok Syudad muna tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Tandag ang ating syudad today na midweek na naman nga pala. Miyerkules na tayo. Last day pa ng April. Tapos sweldo.
Excellent!
Ganda ng pagkakataon ng midweek. Tampok Syudad, Tandag City, Caraga. Ang Caraga po ang rehiyong sumasakop sa Tandag. At ito, mga kaabante, ay partikular na nasa probinsya ng Surigao del Sur. 21 yung barangay po na nasa ilalim ng Tandag. Hindi Tandang, Tandag City. Ang mayor po nila dyan ay si Mayor Roxanne Pimentel. Ang vice mayor niya ay si Vice Mayor Eleanor Momo. At ang salita dyan ay, ang salita po dyan ay Surigaonon. At saka po Cebuano at siyempre Tagalog. Huwag kalimutan, patuloy niyo pong bilhin at subaybayan ang Abante, una sa balita na tabloid at Abante Tonight. Mabilis sa balita. Mali yata yung tagline ko. <laughs> Pag Abante Tonight ang inyong bibilhin, una, tama, mabilis sa balita. Ayun, kala ko nagkamali ang lolo ninyo eh, ha? At ang patuloy po na pakikinig sa Abante Radyo 1494 sa pinalakas pa na maabot po nating broadcast, ha? Balitaan nyo kami sa inyong lugar kung kamusta naman po para mas lalo nating mapag-igi, mapaghusay pa ang public service at balita sa inyo. Hane?
Abante Radyo Live Report.
Cowboy Police, nakakatuwa yun, no? Yung mga nakakabayo. Mamaya, alamin nga natin kung ano ba ang mga dagdag detalye doon. Pambihira yung iba, nakabisikleta, nakamotor. Although wala pa tayong helicopter. O konti lang, no? Ito, nakakabayo muna. Mga member po ng Davao City Police, speaking of police, bumoto na nga dahil po sa absentee voting na tinatawag. Bahagi po ng programa rin ng COMELEC at hanggang alas 5 na lang yan today. Maabante sa balitang yan, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, ikaw ba nakaboto ka na rin ngayon?
Maraming salamat.
Nakaboto ka na rin sa absentee?
Wala.
Hindi pa?
Oo, wala pa eh.
Ah, hindi pa.
Kailangan yun, oo, mag-isa ako eh. Dapat yung, okay.
Oo.
<laughs> Oo, nakita ko, nagbumoto na kayo dyan.
Opo, opo.
Eh, nakita ko.
Oo, meron na.
Oo.
Sige, ma'am.
Oo, pero yung iba dito, nakaboto na. Oo, tama po kayo. Ngayong araw, ang huling araw ng pagboto ng mga tauhan ng Davao City Police Office para sa local absentee voting or LAB para sa 2025 midterm election. Ang ground floor ng DCPO main building ay nagsisilbing voting center para sa mga pulis mula sa alas 8 hanggang alas 5 lamang ng hapon. Samantala, ilang pulis naman sa ilalim ng Police Regional Office 11 ang bumoto din sa local absentee voting. Ayon naman kay Captain Marcel Caballero Tuason, ang tagapagsalita ng DCPO, nagsimula noong Abril 28, absentee voting hanggang ngayong araw na lamang. Malaking tulong sa mga pulis ang pagkakaroon ng LAB para magamit nila ang kanilang karapatang pagbumoto sa ilalim ng COMELEC Resolution number 11091. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang
Thank you! Abante Radyo Davao, Edith Isidro.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:42 ang oras. Grabe naman yung walang pambili daw ng gamot na nagpakalunod. Talagang minsan ang hirap ng buhay, hindi mo rin talaga maapuhap kung bakit nga naman, no? Eh, natagpuang wala ng buhay sa ilalim ng balon yung isang senior citizen. Sinasabing problemado daw to, mga kaabante, sa pambili ng gamot para sa kanyang karamdaman. Nadiskubre siya ng kanyang anak na si, o ng anak niya, si Lolo Wilfredo, 69 years old. Talaga naman ha. Kung hanggat maaari po kayo ay may maitutulong ha, at may alam kayo na medyo dumaranas din sa medyo hirap at may magagawa kayo, huwag kayong magdamot ha. Malaking bagay po yung tulong natin kahit papaano.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, sa iba pang balita sa probinsya ngayong pong tanghali,
Probinsya Headline.
sa Eastern Visayas, binahagi ng NFA nung kanila pong regional manager si May Sara Sabare na ililipat daw ng mga opisina ng NFA sa Caraga at Bicol Region sa Eastern Visayas yung stock nila na bigas. Ito'y bilang suporta at paghahanda sa bintahan po ng 20 pesos kada kilong bigas. Base na rin sa direktiba yan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Sa ilalim ng programa, mga kaabante, makabibili na ng hanggang 10 kilo na 20 pesos. So magkano yun? 200 piso. Kung 10, maximum mabibilhin mo, 40 kilo naman kada buwan ang mahihirap po na pamilya. Allowed sila. Ayon kay Sabare, 10,000 sako raw ng bigas yung alokasyon at hinintay pa nilang kumpirmasyon ng Region 4 kaugnay dito. Ang pilot launch ng programang ito ay resulta ng closed-door meeting ng Pangulo itong Abril 23 sa 12 gobernador ng Visayas Region.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:44, meron pong statement dito. Ang sabi ni Cadet Mark Joseph Vito, ito po yung ano, nung kahapon ba ito, yung top 1 ng PNPA Sinaglawin Class of 2025. Valedictorian lang naman yung mama. Ay meron po siyang ano, merong sinabi siya, hinding hindi namin kayo bibiguin. Yan ang kanyang statement. Diba? Napakasarap pakinggan.
Sana all.
Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Kabanteng Nilo.
Yes, Kaabanteng Buddy, at sabi nga niya, buhay man ang kapalit, hinding-hindi namin kayo bibiguin. Ito ang matapang na paninindigan ni Cadet Mark Joseph Vito, ang top 1 ng PNP Sinaglawin Class of 2025 sa kanyang makabagbag damdaming mensahe sa pagtatapos kahapon. Ayon kay Vito, hindi siya umabot sa tagumpay dahil sa swerte, kung hindi dahil sa determinasyong bumangon sa bawat pagkadapa at patuloy na lumaban para sa pangarap. Binigyan diin niya na dadalhin nila ang prinsipyo ng hustisya, integridad at ang serbisyo habang tinatahak ang bagong yugto bilang mga ganap na tagapagtanggol ng bayan. Kinilala si Vito bilang rank 1 sa kabuuang 206 na graduates at tumanggap ng Presidential Kampilan, Journalism Kampilan, Best of Forensic Science at Best in General Education Awards. Personal itong iginawad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng mensaheng piliin ang marangal kahit walang parangal. Ang commencement exercises ng PNPA ay ginanap kahapon sa Silang Cavite kung saan nagtapos ang nasa 168 na lalaki at 38 babae, kabilang ang 19 mula sa Calabarzon. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Abante Radyo South Luzon. Si Nilo Del Carmen, iyo pong napakinggan habang patuloy natin din na inaanyayahan kayong suportahan ang Lusob Probinsya Weekend Edition, 1 to 2 p.m. every Saturday. Ha?
Excellent!
Kasama dyan si Kabanteng Jun Mendoza at si Nilo Del Carmen. Samantala, silipin nga natin yung headlines ng Abante Tonite News.
Probinsya Headlines.
Meron pong section dyan, pagbuklat nyo na may mga balita rin sa probinsya, ha? Ito, medyo malulupit lang po yung mga headline. Huwag na kayong masusorpresa. Bata ni rape slay ng lover ni tita.
Probinsya Headlines.
Turista, todas sa outing.
Probinsya Headlines.
Bulkang Bulusan muling sumabog.
Probinsya.
Dalagita binaboy, tinodas ng senior citizen.
Probinsya Headlines.
Yan lang yan po sa mga mababangis na headlines sa probinsya section Abante Tonite News Today.
Abante Radyo Live Report.
Sa Davao Oriental po, opisyal nang inilunsad ng Davao Oriental Police Provincial Office yung tinatawag nila na Pro 11 Cavaliers. Ang Horseback Riding Patrol Unit nila. Yun pala yan.
Excellent!
PRO 11 Cavaliers. Ang Horseback Riding Patrol Unit nila nitong Martes lamang kahapon. Inilaunch po ito ng Davao Oriental Police Provincial Office dyan sa may Mensi Beach Park sa Mati. Wala lang kaming visual yata na hindi maipakita ngayon, no? Pero kasunod po ito ng 10 araw at 80 oras na training. 10 days and 80 hours na training. Nagsimula no Abril 4 kung saan 31 na PNP personnel, 31, mula po sa iba't ibang unit sa buong Region 11 yung sumailalim sa horsemanship training. Dito ba sa inyo dyan sa Lusob Probinsya Team, sino magaling sumakay sa kabayo? Taas ang paa. Ha? Si Luis? Talaga? Nangangabayo si Luis? Magaling, ha? Si Ogie, nangangabayo din? Si John. Nandiyan ba si John o si Del? Oo, oh, halos pala kayo dito sumasakay ng kabayo eh. Si Joanne, anong ginagawa mo? <laughs> Ha? Naggugupit. Ha? Ginugupitan mo yung kabayo. Ngayon, balikan po natin tong PRO 11 Cavaliers, mga kabante, horsemanship training, ilang oras? 80 hours, 10 days. Sinasaklaw po ng pagsasanay yung mga pangunahin pong kasanayan sa pagsakay, mga advanced na maniobra, at mga espesyal na pamamaraan ng patrol gamit ang kabayo, kabilang yung mounting, dismounting, obstacle navigation at formation riding.
Sinusuportahan po ng inisyatiba ang PNP Memorandum Circular Number 2014-046 at nakatanggap ng suporta mula sa mga local government units. Bago ang Davao, may isa pang lugar probinsya rin na nagsimula ng ganito. Ang katwiran naman din nila, marami pong lugar na nasa, alam niyo na, yung mga nayon, mga kanayunan, hindi mapapasok na mga sasakyan. Kaya kabayo ang ginamit. Okay din naman, mabilis din talagang kabayo rumisponde. Ha?
Abante Radyo Live Report.
Honest job hire ng Passi City, sinauli sa may-ari ang higit sa magkano? 100,000 pesos po ito. Napulot na pera. Isinuli yung 100,000 pesos. At alamin natin ang buong kwento buhat kay Abante reporter Joven Escaniel.
Lusob Report.
Joven, tuloy ka lang, tuloy.
Yes, tama yan. Yes, tama yan, Kabady. Hinangaan ng mga netizen ang pagiging tapat ng isang job hire ng Passi City LGU matapos isauli nito sa may-ari ang napulot na pera sa isang waiting shed sa Barangay Sablugon, Passi City, Lunes, April 29, 2025. Ayon sa Passi City PNP, pumunta sa kanilang tanggapan si Vincent Murata, 39 na taong gulang, job hire sa Public Attorney's Office ng Passi City LGU, para ibalik sa may-ari ang napulot na pera na nagkakahalaga ng 140,000 pesos. Na nagawang maisauli sa may-ari ng ang pera na si Reynold Castor, 55 taong gulang, matapos matukoy ng mga otoridad. Malaki ang pasalamat ng may-ari ng pera dahil sa ipinakitang katapatan ni Murata. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Joven, yun bang may-ari ng 100,000 pesos, kamusta naman? Anong information tungkol sa kanya?
Ayon po sa may-ari, Kabady, is nahulog o hindi niya namalayan na nawala niya palang pera doon sa waiting shed na kung saan siya ay kung saan siya ay
Oo. Naghihintay.
Nakabantay.
Oo.
Nakabantay ng sasakyan.
Sasakyan, oo. Para saan sana yung pera daw? Natanong pa ba or somehow na nausisa pa?
Hindi na na idetalye, Kabady, Kung para saan yung pera.
Okay, hindi na. Oo.
Pero malaki ang pasasalamat ng may-ari na naibalik sa kanya yung malaking halaga.
Oo. Kasi siyempre baka for emergency rin yung gamit nun, di ba? So mabuti na ibalik.
Yes, tama ka ba?
Okay. Thank you so much, Joven. Kamusta ang panahon dyan sa inyo?
Medyo makulimlim.
Makulimlim.
At, yes, Kabady.
Okay, ingat lang ha. Thank you.
Thank you, Kabady.
Si Joven Escaniel. Inyo po napakinggan, mga kaabante.
Abante Radyo Live Report.
Diyan pa rin sa area ng Antique, nakahandang umalalay ang Antique Provincial Government sa mga mawawala naman ng, hindi ho ng pera to, mawawala ng bahay kasunod ng pagputok naman ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Broderick Train, may mga residente raw sila na posibleng mangailangan po ng tulong dahil nga sa patuloy na pag-alboroto ng bulkan. Gayunman, bantay sarado nila yung sitwasyon at wala pa naman na nangangailangan ng tulong sa ngayon. At kung mayroon man, sinabi ni Train na maaari silang kumatok sa Municipal Social Welfare at Development Officer sa Antique. Bukas, abangan nyo rin doon sa mga tawag dito, yung mga walang trabaho. O kaya ay may trabaho pero gustong lumipat ng trabaho. O may trabaho pero ayaw niya ang trabaho niya. Ba't nagtataas ka ng kamay? <laughs> O may trabaho, hindi gusto ang sweldo. Maraming concern kasi, di ba, sa pagtatrabaho. Eh, sabi nga, binigyan ka na ng trabaho, gusto mo mataas pa ang sweldo. Anyway, seriously po, bukas ang ating Department of Labor and Employment ay sagad-sagaran. Ang gagawin po na job fair nationwide, 68 cities, I mean, 68 sites. Sabi ni Secretary Benny Laguesma, ang job fair nila bukas. Kaya po samot-sari mga employer ang darating dyan, iba't ibang klaseng trabaho sa inyong lugar. Makibalita lang po kayo dun sa PESO, Public Employment Services Office. Ayan ho yung isa sa mga limot at magagaling na bayaning tanggapan sa bawat LGU na hindi masyadong na-highlight. Ang PESO, Public Employment Services Office. Bukas yan, May 1, Labor Day.
Abante Radyo Live Report.
Sandali at merong live report din tayong isa pang ihahabol. Sa Palawan po ito, may nakapagpalipad ng eroplano. Mantakin nyo kung ang US na aircraft carrier na Harry Truman ay nalaglagan ng napakamahal na eroplano sa Red Sea. Ito naman ho sa atin, isang Palawenyo nakapagpalipad ng eroplano gamit ang lumang makina ng grass cutter.
Excellent!
May video kami, makikita nyo, ha? Umabante sa balita, Abante reporter Romy Lozares.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Romy.
Milyon na ang views ng nag-viral na eroplano na nagpalipad na gawa sa sirang makina ng grass cutter na gawa ng Palawenyo na si Ronald Tolentino ng Magara Roxas, Palawan. Nitong araw ng linggo, Abril 27, ay mabilis na nag-viral ang pagpapalipad ng DIY na eroplano na ginamitan na ng makina na inayos mula sa grass cutter. Kaya naman proud ang pamilya ni Ronald at kinilala ng lokal na pamahalaan ng Roxas dahil sa pagiging malikhain nito. Noong taong 2018 ay nakagawa na rin si Ronald ng go-kart para sa kanyang anak na ginawang laruan at eroplano din. At nitong taong 2021 ay pinabilib niya ang marami sa likha niyang mini Hydropower sa Barangay Magara, Roxas, Palawan. O si Romel Saros,
Anong ano, isang piraso lang yan, Romy?
oh, isang piraso pa lang yung ginawa niya.
Oo.
Nakalipad dito. Hindi ko na nagpadala yung video.
Oo.
Nasa 5 minutes yung video niya na, oh, yung, oo, mataas ang pagpapalipad niya ng eroplano na ito.
Ay, ganon. Pero hanggang mataas ba din? Mataas? Ang galing, ha? Oo.
Oo, magaling, oo.
Kasi yung picture lang pala itong nasa amin dito. Okay.
Oo, picture lang. 5 minutes kasi yung video eh.
5 minutes. Okay. Sige. So saan, anong sabi ng local government?
Kaya,
Anong plano nila dyan?
yun nga, hindi pa natin alam kung anong plano nila. Basta kinilala lang nila yung pagiging malikhain nito.
Kinilala lang. Oo.
Oo, kinilala na. Yan yung advance na ginagawa.
Okay. Kala ko pa, hindi naman sa content lang yan dahil sa content, di naman ganun.
Oo, hindi naman. Sa content lang siguro.
Hindi naman. Very good. Okay, sige.
Sana nga. Oo.
Okay, thank you, Romy.
Okay, maraming salamat. Ako si Romel Rosales ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Baka mas mapakinabangan pa, mas ma-explore po ha, kasi yung ingenuity at saka yung galing ng mga yun, yan ang mahalaga doon ha. Romy, thank you.
Abante Radyo Live Report.
May pabati ba kayo dyan ng happy birthday today? Anong gusto nyo? Itong tugtog na to, Aling Pepang, o gusto nyo yung medyo may inuman? <laughs> Inuman ng tubig.
Happy, happy birthday.
Ayan.
Sa'yo ang pagkain.
Tingnan ko nga yung listahan ko sa my birthday today. Katapusan po ng Abril na. Mantakin nyo katapusan na ng Abril. Ang bilis ng panahon, di ba? Parang kung may plano kang gawin at hindi mo ginawa, talo ka na talaga.
Ay mabus. Happy, happy birthday.
Andito na yung araw na yun. Crisaldo Año Nuevo, happy birthday.
Sa'yo ang happy, happy, happy.
Noriel Abong, happy birthday. Also kay Joe Ronald, Aubrey Garcia. O si Audrey, hindi Aubrey. Audrey Garcia, happy birthday. Ha, happy birthday. At si Eddie Lopez, birthday din.
Sa'yo ang sayawan.
At belated din kay DJ Sherry Valderrama. Belated happy birthday sa Ale, ha?
Happy birthday!
Patuloy po kayong lumaki, malusog, masayahin, at madasalin
Happy birthday!
sa lahat na may mga birthday, ha? Pasyal na tayo. Saan tayo papasyal ngayon?
Pasyal Probinsya.
Mangkagangi. Tama po ba? Mangkagangi Island. Kilala po na Bat Island. Natatanging destinasyon to sa may Tandag, Surigao del Sur. Matatagpuan po dyan yung 40 minuto na biyahe gamit ang pump boat, o pwede nyo matagpuan ang Bat Island nito after 40 minutes ng biyahe sa pump boat from Tandag Bay. Ang isla ay tanyag sa kanyang puting buhangin. Ayan, oh. At siyempre malilinaw na mga katubigan. Makulay din yung ecosystem po nila, puting buhangin, malilinaw na mga yung clear waters nila dyan, bato at mga rock formation, kuweba ng paniki, yung pupuntahan namin dyan talaga. Kaya Bat Island yan ang tawag. Tinitirhan po ng mga paniki, nagbibigay ng kakaibang atraksyon para sa mga mahilig sa wildlife at kalikasan. Pag magtatakip silim na papalubog ng araw, lalabas na po sila yung mga paniki, ha? At siyempre, ang pag-access sa isla ay pwedeng marating lang sa pamamagitan ng pump boat at kadalasan pong bukas lamang sa mga oras ng low tide. So medyo secluded din yung island. Wala pong commercial na facilities kung sakaling kayo ay magpunta, ha? Pero still, kung gusto niyo adventure, pwede niyong pasyalan ang Mangkagangi Island na kilala rin bilang Bat Island. Okidoki. Ay, nga pala, pahabol ko lang ulit. Gusto kong batiin at pasalamatan ang San Antonio Abad Parish Maybunga sa panguna ng Parish Administrator natin dyan na si Father John Albert Absalon. Sa matagumpay po na ginanap na pilgrimage. Nakakatuwa naman, no? Parish Pilgrimage 2025 last Saturday, April 26. Nakasama ako dyan at si Mrs. at masaya kami at iba pa mga kasamang community dahil po sa pitong mahalagang makasaysayan na matatanda ng matatagal ng mga simbahan. Gaganda talaga, oh. Pakita mo nga saglit, Joanne, yung picture. Ayan, oh. Wag niyo na po akong hanapin kung nasaan dyan, ha. Ang mga pinuntahan namin sa Archdiocese or sa Diocese ng Malolos sa Bulacan. Magaganda pa ang mga ano dyan eh, sa Bulacan, ang mga simbahan. Nuestra Señora del Carmen Parish, yung Barasoain Church. Hinanap ko yung pusa, hindi ko nakita. Minor Basilica and Cathedral ng Immaculate Conception, St. Elizabeth of Hungary Parish, Minor Basilica of La Purisima Concepcion, at saka po National Shrine of Divine Mercy. Doon sa Divine Mercy, maganda eh. Ibang klase rin yung experience. National Shrine of Our Lady of the Immaculate Conception of Salambao, Obando Church. Nagsayaw tayo sa Obando. Baka gusto niyo magsayaw dyan? National Shrine of Our Lady of Fatima sa Valenzuela yung last. Thank you, Father John Albert, at sa lahat ng mga community ME, at sa lahat na ha. Napakasaya. At iba rin po yung experience na paminsan-minsan meron kang ganitong panata at pagninilay. Mabuhay!
Excellent!
Ang lahat ng programa ng Abante Radyo ay subaybayan every day, Monday to Sunday. Kapag ka gusto niyo po ng kaunti naman na relaxation sa gabi, may pwede kayong panoorin at pakinggan yung Telebave. Lunes hanggang Biyernes, 9:30 hanggang 10:30 kasama si Amy Sebastian. Salamat sa Lusob Probinsya Team. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.